I'm cooking biko, guys. Oh, this is gata. So this is my malagkit. Oh, purple malagkit. So, luto tayo ng biko. Konti lang lagay natin sugar, di ba? Para hindi sweet. Mekos, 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 mekos. Masarap kaya ito palaman sa tinapay. Paborito ko to. Lalagay na natin yung asukal, pero hindi ko to iubos kasi parang matamis na to. Ayan, ganyan lang. Kasi mahirap na. Matamis masyado. Ayoko na matamis. Halukayin na natin. At talagang gatain talaga natin siya, guys. Malapot na malapot na lalabas na yung oil. Ayoko na masyadong matamis para hindi ating malagkit. Ang bango. Mekos-mekos lang natin to ng very slight. Yan, lumapot ng lumapot. Maluto yung asukal. Mekos-mekos. Ito na guys, malapot na. Konti pa, ng konti. Mga isang minuto pa. Tapos lalagay na natin itong malagkit. Tapos hindi man ako makahawak, papakita ko na lang mamaya after kung ilagay ito. So ito na guys, inikos-mikos na lang natin. Mikos-mikos. Ito na siya guys. Malapit na. Imikos-mikos pa to natin para ma-mix talaga siya. Ito, luto na ang ating biko. Biko na pula. Oh. Yan, luto na yan. Inikos ko na yan ng bonggang-bongga. Lipat ko ng lagayan. Kasi lalagay ko siya sa ref. At aking ipapalaman sa tinapay. O, diba?
So, that's all, guys. Thank you so much for watching my biko. My simple biko. Ito na yung biko natin. Ilipat natin siya dito para mag-flat siya. Tapos tatakpan. Tapos ilagay sa ref. Yan, lipat natin ha. So, ito na siya, guys. Nilipat ko na siya diyan. Lahat-lahat na yan siya, guys. So, ayan na, guys. So, ito na siya, guys. Nilipat ko na siya from there. Tara. <laughs> Nara siya. Ready na. Ready to eat. My purple biko.